Marami po ang naniniwala na yayaman ka lang kapag nanalo ka sa loto o pinanganak kang mayaman. Pero sa totoo lang, ang ganitong klaseng swerte ay sobrang bihira. Ang tunay na yaman ay hindi biglaan. Ito po ay unti-unti, tuloy-tuloy at may disiplina. Kapag naabot mo ang unang one hundred thousand pesos mo, dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Hindi lang ito tungkol sa numero sa account mo, kundi sa mindset na mabubuo mo. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit ang unang one hundred thousand pesos ang turning point ng maraming yumaman at paano mo rin ito magagawa. Number one, psychological boost. Ang power ng unang six digits. Kapag nakita mo sa bank account mo ang one hundred thousand pesos, iba ang epekto po niyan sa isip mo. Parang biglang may nagsasabing, kaya ko pala. Hindi lang ito pera, proof ito ng disiplina, sakripisyo at consistency. At sa sandaling makamit mo yan, may switch sa utak mo na mag-a-activate. Ang dating imposible, nagiging achievable. Ang dating sana all, nagiging ako na to. Halimbawa, may kakilala akong nagtatrabaho sa call center. Sinabi niya, hindi siya magpapagupit hanggat hindi niya naabot ang one hundred thousand pesos. Limang buwan siyang nagtiis, nagtipid, umiwas sa gala. At nang makuha po niya, diretso na po siya sa barbero. Simple lamang, pero para sa kanya, simbolo po ito ng tagumpay. Kaya mas nagiging confident ka sa susunod na target mo na two hundred thousand pesos, five hundred thousand pesos o maging one million pesos. Kapag may confidence ka, mas madali mong nakikita ang mga oportunidad. At kapag hindi ka na laging kabado, mas malinaw mong napaplano ang susunod mong galaw. Ito ang unang hakbang ng pagiging tunay na investor. Kapag kaya mo nang kontrolin, hindi lang ang pera mo, kundi pati mindset mo. Number two, laki ng kapital. Kung mas malaki ang laro, mas mabilis ang laban. Kapag mas malaking kapital, mas mabilis din ang paglago ng pera mo. Para mas madali itong maintindihan, isipin po natin ito. Kung naglagay ka ng one thousand pesos sa M P two savings na may seven percent yearly return, after five years, magiging one thousand four hundred pesos. Ang tubo mo ay four hundred pesos. Pero kung ten thousand pesos ang nilagay mo, kikita ito ng four thousand pesos. At kung one hundred thousand pesos naman, magiging one hundred forty thousand pesos. Ibig sabihin, forty thousand ang tubo mo. Pareho ang investment, pareho ang risk, pareho ang taon. Pero iba ang kinita dahil iba ang laki ng kapital.
Ang lesson? Hindi lang diskarte ang sagot, kailangan din ng tamang kapital. Kasi ang pera, mas mabilis lumago kapag mas marami itong kasamang kapatid. Kumbaga, kapag maliit lang ang puhunan mo, parang nagbubuhat ka ng bato. Pero kapag malaki na ang kapital mo, parang may forklift ka na. Mas madali mong naaangat ang bigat. Number three, compound interest. Ang snowball ng yaman. Ito po ang tinatawag nilang the eighth wonder of the world, compound interest. Simple lamang, ito ang interest na kumikita pa ng interest. Parang pera na gumagawa ng sariling pera. Halimbawa, nag-iipon ka ng one thousand pesos kada buwan sa M P two na may seven percent interest. Pagkalipas ng seven years o pitong taon, maaabot mo ang unang one hundred thousand pesos mo. Pero ang susunod na one hundred thousand pesos, hindi mo na kailangan ng seven years. Baka five years na lang. Bakit? Kasi habang tumatagal, kumikita na rin ng interest ang interest mo. Ito ang tinatawag na snowball effect. Habang gumugulong, mas lumalaki, mas bumibilis, at mas nakakatulong sa pag-build ng yaman mo. Pero syempre, lagi po nating tandaan, lahat ng investments ay may risk. Hindi guaranteed ang returns. Ang susi ay pag-aralan muna bago pumasok. Kasi kahit gaano kaganda ang interest rate, kung hindi mo naiintindihan, pwedeng masunog ang pinaghirapan mo. Number four, disiplina sa unang one hundred thousand pesos. Ang pinakamahirap pero pinakamahalagang yugto. Ang pinaka-challenging part ay hindi ang investment mismo, kundi ang pag-abot ng unang one hundred thousand pesos. Kasi sa umpisa, walang compound interest na tutulong sa'yo. Ikaw lang. Ikaw lang ang aasahan. Kaya dapat matibay ang disiplina at consistent sa pag-ipon kahit maliit. Karamihan sumusuko po sa gitna dahil mabagal ang resulta. Pero tandaan, ang unang milestone ang siyang pinakamabigat. Parang sa gym, mahirap buhatin ang unang barbell. Pero kapag nasanay na ang katawan mo, mas magaan na ang kasunod. Number five, practical tips para maabot ang unang one hundred thousand pesos. Ngayon ay pag-usapan natin ang limang konkretong paraan para maabot ang unang one hundred thousand pesos mo ng mas mabilis. Una ay ang automatic savings. Mag-set ng auto-transfer tuwing sahod. Kahit five percent o ten percent lang, malaking tulong yan. Halimbawa, kung twenty thousand pesos ang sahod mo, one thousand to two thousand pesos ang dederetso sa savings mo. Ang sekreto po rito ay out of sight, out of mind. Kapag hindi mo nakikita, hindi mo magagastos. Pangalawa ay ang dagdag kita.
Maghanap ka ng side hustle tulad ng freelance, online business, buy and sell, o kahit part-time gigs. Hindi mo kailangang maging genius sa business. Kailangan mo lang magsimula sapagkat mas malaki ang income, mas malaki ang pwedeng ipunin. Pangatlo ay iwasan ang mga unnecessary na gastos. Ito ang pumatay sa ipon ng marami. Mga kape araw-araw, gala kada weekend o online shopping kahit hindi kailangan. Minsan akala mo maliit lang, pero sa isang taon, libo na pala ang nasasayang. Pang-apat, get out of debt. Hindi ka makakaipon ng maayos kung binabayaran mo pa rin ang utang mo. Ang utang parang anchor. Kailangan mo itong tanggalin bago ka makalipad. At ang panglima ay i-maximize ang iyong pera. Huwag mong hayaang matulog ang iyong pera sa iyong alkansya o low interest account. Gamitin ang high yield savings accounts tulad ng Maya, GSave o SeaBank. At kung gusto mong mas lumago pa, subukan ang M P two tax-free at saka long term. Number six, ang momentum ng yaman. Pag nagsimula, tuloy-tuloy na. Kapag naabot mo na ang unang one hundred thousand pesos, hindi mo na kailangang maghintay ng limang taon para sa susunod. Kasi ngayon, may momentum ka na, may system ka na, may mindset ka na. Ang pera mo nagsisimula ng magtrabaho para sa iyo. At habang lumalago ito, mas nagiging madali na ang bawat susunod na milestone. Hindi mo na kailangang tumaya sa swerte kasi ikaw na mismo ang gumagawa ng sarili mong swerte. Sa kabuuan, ang simula ang tunay na kalayaan. Kaya tandaan mo, hindi mo kailangang maging anak ng mayaman para yumaman. Ang kailangan mo lang ay disiplina, consistency at tamang mindset. Ang unang one hundred thousand pesos mo ang magiging puhunan hindi lang sa investments kundi sa tiwala mo sa sarili mo. Kasi sa sandaling maramdaman mo na kaya mo pala, dito ka magsisimulang lumaban ng totoo. Kaya sa susunod na magduda ka kung kaya mo bang makaipon, tingnan mo ulit ang goal mo. Kasi lahat ng milyonaryo nagsimula rin sa one hundred thousand pesos. Kung gusto mo pa ng ganitong mga content tungkol sa pagyaman, investments at diskarte sa pera, huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa channel na ito. I-on mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating financial lessons. At tandaan, ang tunay na yaman ay hindi sa laki ng kinikita, kundi sa disiplina sa bawat sentimong hawak mo.